Nararamdaman mo ba lately na parang may bumabagabag sa'yo? Yung tipong bigla kang napapaisip, bakit parang ang gulo ng lahat? Bakit parang hindi ko maintindihan kung anong nangyayari sa buhay ko? Minsan, kahit anong pilit mong hanapin ang dating saya, hindi mo na siya maramdaman. Parang may kulang. Parang may hindi ka maipaliwanag. At kung ikaw to ngayon, gusto kitang sabihan, huwag kang matakot. Kasi baka, baka ito na ang senyales na malapit nang magbago ang buhay mo para sa mas mabuti. Alam mo, normal sa tao ang matakot sa pagbabago kasi hindi natin alam kung anong naghihintay sa kabilang dulo. Pero kung titingnan natin sa mata ng Stoic philosophy, ang bawat kaguluhan, ang bawat kabiguan, at ang bawat pagdududa na nararamdaman mo ngayon, pwedeng hindi siya sumpa. Baka regalo siya. Isang paalala na may bagong yugto na paparating sa buhay mo at ikaw ang kailangan maghanda para doon. Ngayong video na ito, pag-uusapan natin ang pitong senyales na malapit ka ng baguhin ng buhay para sa mas mabuti. At kung nararamdaman mo ang ilan dito, huwag mong isipin na malas ka. Baka blessing in disguise lang talaga yan. Simulan natin. Isa sa pinakaunang senyales na malapit nang magbago ang buhay mo ay yung pakiramdam na parang nawawala ka sa direksyon. Alam mo yung dati, klaro sa'yo kung anong gusto mo. May plano ka, may mga pangarap kang hinahabol. Tapos bigla na lang, parang lahat ng bagay walang saysay. Parang kahit anong gawin mo, hindi mo na alam kung tama ba to o kung may patutunguhan ka pa. Nakakagulo sa isip, di ba? Pero eto ang totoo. Sa Stoic philosophy, sinasabi na minsan, kailangang mawala ka muna para matuklasan mo kung sino ka talaga. Kasi habang masyado tayong komportable sa dating nakasanayan, hindi natin napapansin na baka hindi na pala ito ang daan na para sa atin. May mga pagkakataon talaga na ang pagkawala sa direksyon ay hindi kabiguan kundi pag-reset. Isang pagkakataon para balikan ang sarili mo at tanungin, ano ba talaga ang mahalaga? Ano ba talaga ang gusto ko sa buhay na to? Ang sabi nga ni Marcus Aurelius, kung ikapapalo ng anumang labas, ang sakit ay hindi sa bagay mismo, kundi sa iyong pagtataya nito. Ibig sabihin, baka hindi naman talaga masama ang nararanasan mo. Baka ikaw lang ang nagbigay ng masamang kahulugan. At kung kaya mong baguhin ang tingin mo sa sitwasyon mo ngayon, mas madali mong makikita ang tamang direksyon. Kaya kung ngayon pakiramdam mo lutang ka, lost ka, walang direksyon, huwag kang matakot.
Baka yan na ang senyales na kailangan mong baguhin ang pagtingin mo sa mga bagay-bagay at simulan ulit ang buhay mo ng may mas malinaw na layunin. At habang nangyayari yan, mapapansin mong unti-unti ring nawawala ang mga taong malapit sa'yo. Yung dating araw-araw mong kasama, biglang hindi na nagpaparamdam. Yung akala mong kaibigan, hindi na sumasabay sa kwento ng buhay mo. Nakakatakot, di ba? Parang bakit ganon? Sa panahon pa ng kaguluhan, saka ka pa iiwan. Pero alam mo ba, isa yan sa pinakamatibay na senyales na binabago ka na ng buhay. Kasi habang nililinis ng tadhana ang paligid mo, tinatanggal niya ang mga taong hindi na bagay sa susunod na chapter ng buhay mo. Hindi dahil masama sila, pero dahil tapos na ang role nila sa kwento mo. At kailangan mong tanggapin na may mga tao talagang seasonal lang sa buhay natin. Ang Stoic philosophy, tinuturo sa atin ang amor fati, ang pagmamahal sa kapalaran. Kahit gaano kasakit, kahit gaano ka-unfair tingnan, tinatanggap mo. Kasi alam mong lahat ng nangyayari ay parte ng paghulma sa mas matatag na ikaw. Kapag naramdaman mong nauubos ang mga dating malapit sa'yo, huwag kang mangamba. Kasi minsan, nililinis lang ng buhay ang paligid mo para may puwang ang mga taong tunay na makakatulong sa'yo sa mas mataas na antas ng paglalakbay. Hindi madaling tanggapin, oo. Pero ang totoo, mas magaan ang buhay kapag ang natitira lang sa paligid mo ay yung mga totoo, yung mga may malasakit, at yung hindi takot makita kang umangat. At habang nililinis ang paligid mo, may mga bagay din na bigla na lang dumarating, mga unexpected na opportunity. Yung tipong out of nowhere, may tatawag, may aalok, may lalapit, may i-open na pinto na dati akala mo imposible. Hindi ito laging malaki, minsan simpleng chance lang na makausap ang isang tao o matutong muli ng bagong skill o kaya ma-recommend sa isang project. Diyan mo mapapansin na kahit ang Stoic philosophy, tinuturo din na ang mundo ay patuloy na umiikot at may mga pagkakataon na kapag handa ka na, ang universe mismo ang magbibigay sa iyo ng pagkakataon. Ang problema, madalas tayong takot tanggapin kasi sanay tayong isipin na hindi tayo sapat, na hindi pa tayo ready. Pero paano kung ang totoo, matagal ka nang handa?
Na ang mga bagyong pinagdaanan mo noon, hindi para saktan ka, kundi para ihanda ka para sa pagkakataong to? Tandaan mo, opportunity will not wait for your confidence. Dumarating siya kung kailan niya gusto. Nasa iyo kung lalabanan mo ang takot o yayakapin mo ang posibilidad. Kaya kung ngayon may mga biglaang offer, biglang invitation, biglang chance na pwedeng magbukas ng bagong daan sa'yo, huwag mo agad isara ang pinto. Baka ito na yung senyales na malapit nang magbago ang buhay mo. At habang nangyayari ang lahat ng to, ang pagkawala ng direksyon, ang unti-unting paglayo ng mga tao, at ang pagdating ng mga bagong opportunity, makikita mo rin sa sarili mo na nagkakaroon ka ng matinding urge na baguhin ang buhay mo. Yung tipong kahit simple lang ang buhay mo dati, ngayon parang gusto mong itapon lahat ng luma. Bigla kang nagigising isang umaga na gusto mong mag-ayos, mag-iba ng trabaho, mag-aral ng bago, o basta may hinahanap ka na hindi mo maipaliwanag. Yan ang tinatawag ng Stoic na inner discontent. Yung restless energy na parang sinasabi ng kaluluwa mo na, "Hoy, gising na, hindi ka ginawa para dito lang." At kung nararamdaman mo yan ngayon, huwag mong baliwalain. Kasi yan ang senyales na may mas malaki kang dapat lakaran. Kadalasan kasi, ang tunay na pagbabago nagsisimula sa pagkailang. Kapag hindi ka na komportable sa dati mong mundo, doon ka palang magsisimulang maghanap ng bago. Doon ka palang lalabas sa comfort zone mo. Kaya kung nararamdaman mo ngayon na parang kulang na ang dati mong buhay, huwag kang matakot. Baka sinisipa ka na ng kapalaran palabas sa lungga mo para sa mas malaki, mas makabuluhang buhay. Habang patuloy mong nararamdaman ang urge na yan na parang may gustong baguhin sa sarili mo, mapapansin mo rin na dumarami ang mga pagsubok. Yung tipong sunod-sunod ang problema. Akala mo, kapag gusto mong ayusin ang buhay mo, magiging madali. Pero baliktad eh, parang lalo pang gumugulo. Parang ang daming hadlang, ang daming sabit, ang daming bigla-biglang problema. Pero tandaan mo to, kapag dumadami ang balakid, senyales yan na malapit ka na sa breakthrough mo. Kasi ganito yan, pare. Bago pumutok ang umaga, pinakaitim muna ang gabi. Bago lumakas ang isang tao, dadaan muna siya sa matinding pagsubok. Ang Stoic philosophy tinuturo na huwag nating iwasan ang hirap, kasi doon hinuhulma ang tibay ng loob. Sabi nga ni Seneca, Ang mga pagsubok ay nagpapalakas sa isipan, gaya ng pagtatrabaho sa katawan. Kaya kung sa ngayon, parang ang bigat ng pinapasan mo, huwag mong isipin na pinaparusahan ka. Baka kinakalyo lang ang puso mo, pinapatatag ka. Para kapag dumating ang mas malaking biyaya, kaya mo na siyang hawakan. Hindi ka na matitinag. At higit sa lahat, alam mo na kung paano pahalagahan ang lahat ng pinagpaguran mo. Kaya kung may sunod-sunod na bad news, bayarin, away, rejection, o kahit anong problema, huminga ka lang. Sabihin mo sa sarili mo, teka lang, baka breakthrough na to. Kasi bihira sa tao ang nilalagay sa ganitong sitwasyon kung wala siyang magandang patutunguhan. At habang nasa gitna ka ng kaguluhan, mapapansin mo rin na bigla kang nagiging mas detached sa mga dating bagay na sobrang mahalaga sa'yo. Dati, lahat ng opinyon ng tao tungkol sa'yo, sobrang bigat. Lahat ng gusto mong makuha, sobrang importante. Pero ngayon, parang unti-unti kang natutong bitawan. At hindi dahil nawalan ka ng pakialam, kundi dahil naiintindihan mo na na ang mga bagay na yan hindi naman talaga nagbibigay ng tunay na kapayapaan. Na ang validation ng iba, ang approval ng mundo, ang material na bagay panandaliang saya lang. At habang binabago ka ng buhay, tinuturuan ka rin nitong piliin ang mga bagay na mas may halaga. Ang peace of mind, ang tahimik na konsensya, ang payapang tulog sa gabi. Diyan pumapasok ang tinuturo ng Stoicism. Control what you can, let go of what you can't, and accept the things you have no power over. At kapag natutunan mong mamuhay ng ganun, makikita mo mas magaan, mas simple, mas meaningful ang bawat araw. Kaya kung nararamdaman mo na unti-unti ka nang nawawalan ng gana sa mga dati mong kinahuhumalingan, huwag kang mag-alala. Senyales yan na nagmamature ka na emotionally, mentally, at spiritually. At ang pinakahuling senyales at marahil ang pinakamalakas ay yung pakiramdam na parang may paparating. Yung kahit hindi mo pa alam kung ano, basta may kutob ka. May malakas na intuition na nagsasabing malapit na to, kahit walang konkretong basihan, kahit walang malinaw na rason, basta alam mong may mangyayaring kakaiba. At huwag mong maliitin yan, kapatid, kasi kadalasan, yung intuition na yan, boses ng kaluluwa mo yan na matagal nang naghihintay ng pagkakataon. Na ngayon, dahil nilinis na ang paligid mo, dahil pinalakas ka na ng pagsubok, dahil pinutol mo na ang mga hindi nakakatulong, ready ka na.
At dito mo marirealize na lahat ng nangyari may dahilan. Lahat ng sakit, lahat ng pagkalito, lahat ng pagkawala, lahat ng biglaang opportunity, lahat ng rejection parte pala yun ng paghulma sa mas matatag, mas marunong, at mas mahinahong ikaw. Kaya kung nararamdaman mo lahat ng to ngayon, huwag mo nang questionin. Yakapin mo, kasi baka ito na yung chapter ng buhay mo na matagal mong hinihintay. Kaya ngayon, ikaw, anong senyales ang nararamdaman mo sa mga nabanggit ko? Comment mo sa baba, gusto kitang makausap. At kung nagustuhan mo tong video, huwag mong kalimutan mag-like, mag-subscribe, at i-share mo to sa kaibigan mong kailangan ding marinig to. At tandaan, ang tunay na Stoic hindi takot sa hirap, kasi ang hirap ang nagtuturo ng lakas. Kita-kits sa susunod na video.